Hello mga idol, for today's video maglinis tayo ng pedicab natin guys. Kasi na pakyaw tayo kanina ng ano, walong pirasong baboy. Binigyan tayo ng fifty pieces each. Sa walo meron tayong four hundred pesos guys. Pwede na daily tayo lalabas ngayon dahil meron na tayong four hundred pesos.
Two?
Kaso lang mabaho guys, kaya niligo ko yung ano, yung tricycle natin. Baka yung sumasakay bababa <laughs> kasi yung baho. Merong amoy ng tae ng baboy. Kaya linisan na, linisin natin guys. Alagaan natin yung partner natin para maganda pa rin siya tingnan at maraming sasakay pag maganda tingnan yung ano mo, sasakyan. Lalo na pag estudyante guys, namimili sila guys. Pag pangit yung ano mo, dati yung pula pa yung ano ko, yung tricycle, yung mga estudyante na madaanan ko, ay naku guys, pag nasa malapit na ko sa kanila, biglang tumatalikod. Sa malayo pa ako, nakaharap sa akin. <laughs> Katingin. Pag malapit na ako, bigla na silang tatalikod. Ibig sabihin yan, hindi sila sasakay. <laughs> Kaya, hindi ko na rin tinanong kung sasakay dahil alam na na hindi sila sasakay dahil hindi nila gusto yung ano mo, tricycle. Kaya buti na lang guys, nakakita tayo ng ano. Hindi naman siya kagandahan. Okay, okay na kaysa dati. Meron ng estudyanteng sasakay sa atin guys.
Kuya.
Di gaya dati. Ngayon meron na magkuya-kuya.
Kuya, kuya.
<laughs> Meron na magkuya-kuya guys.
Ngayon magkuya-kuya, mag-angkol-angkol. Dati hindi sila sasakay. Ngayon okay na. Kaya alagaan din natin si tricycle guys para hindi siya maluma kagad. <coughs> Excuse me. Linis-linis pag may time. Pag walang time, walang linis. Alagaan natin yung body natin guys. Dahil ito ay makatulong sa panghanap buhay. Sa ngayon, meron ba akong trabaho? Baka balang araw wala na tayong trabaho dahil tumatanda na tayo. Marin tayong pag anuhan, kikitaan kung sakali darating yung panahon na hindi na tayo pwede magtrabaho. Dito na lang, magta-tricycle lang tayo guys. Mag-partner kami nito ng buddy ko. At saka sasayaw na lang tayo. Sayaw, sayaw, sayaw. Mo dili talent ako guys. Sayaw, sayaw, tatay. Isora na yung dili ta dancer guys. Gahay kay glubot niyo.
Wala nang amoy ng baboy guys. Dahil naligo na natin yung ano natin, tricycle. Ready na siya mamayang hapon. Pwede tayo lalabas mamayang hapon. Dagdagan natin yung four hundred. Mga four hundred kasi tayo ngayon guys dahil meron ako nasakay na walong piraso na baboy. Ah, uh, lilitsunin na baboy. Meron akong fifty pieces, ah, uh, fifty pesos each. Sa walong piraso meron akong four hundred. Kaya pwede na tayo mag-relax, relax. Dahil malapit lang ang pinagdelivera natin ng baboy guys. Kaya kunti lang gasolina na kain. Kaya maglinis, linis, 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 oh, linis, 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 linis tayo guys. Shout out tayo ko ni Juan Margie Alob. Sis, shout out sis. Pwede ka nang mag-vlogger. At saka ni Marlene Alob. Ni, shout out. Ingat sa trabaho dyan.
Yun guys, malinis ang tricycle natin guys. Mamayang hapon na lang tayo lalabas mo ulit. Pagkatapos nito guys, tayo naman ang maliligo. Hindi lang yung tricycle yung ligo, liguin natin. Tayo din. <laughs> Thanks for watching guys. Salamat sa mga followers ko, sa mga silent viewer at saka hindi followers. Maraming salamat pa rin sa inyo dahil pinanood pa rin ninyo ang walang kwentang vlog na to. Okay. Thanks for watching. Sa uulitin. Thank you.